Siya wala pang bumibili, no? Wala pang bumibili. Hindi pa natin makuha yung buena mano natin. Sino kaya ang maswerteng magbubuena mano sa atin ngayong araw na to? So yan mga master, no, dalangin nyo na maubos ng maaga, no? Ah, maraming bumili sa akin ngay- ngayong araw na to para, siyempre para makauwi ako ng maaga sa aking pamilya. At para makapagpahinga ng maaga kasi sobrang init. So yun, ah, uh, pray na pray nyo ako na makaubos ng maaga. So yun mga master, nandito ako sa ano, sa may mga suki kasi ako dito sa may Fisher Mall. Dito sa may Patrangco. Ah, titingnan natin kung may bibili. Tingnan natin kung may bibili sa kanila. Dito sa may bangko ng video. Ayan. Nandito na ako sa may Fisher Mall mga master. Ayan. So yun, antayin lang natin. Baka sakali may bumili. So may bumili sa atin mga master. Ah, isang walk-in lang. Ay, maraming salamat sa kanya. Antay lang tayo mga master. Hi guys. Hi guys. Hello. Okay na yan. Tapos yan.
Hindi na kasi may bumili ng kotse, mayaman. Ito nga ito, dito sa ano.
Hi guys! Pa-subscribe nga pala yung channel ni Kuya si. Oh, ni Kuya ano, hindi ko alam kung pangalan mo si.
Uh, ayan, okay na, okay na, okay na. <laughs> Salamat sa kan. So yun mga master, uh, lumipat tayo sa kabilang pwesto ko. Uh, bangko pa rin ito mga master. So yun, galing ako sa kabila. Sa Fisher Mall. So yun, tumawid tayo dito. Pero okay naman. Uh, lilipat tayo ng ano, ng Metrobank. Bangko ulit. Ayan dito. So yun, punta natin. Tingnan natin baka may bumili. So yun mga master, uh, kahit paano dito na zero doon no, sa Metrobank. Uh, kasi kaya tayo, kaya natin pinupuntahan yan kasi may mga nagpa, may mga nagsasabi sa loob na padaanin daw ako doon, sabi sa guard. Ayan. Kahit paano may mga bumili. Yun. So yun, lipat tayo sa kabila mga master. Ayan, ah uh, papunta naman tayo doon sa Papunta na doon sa aking area, pero may mga dadaanan pa tayo dyan na mga suki-suki rin natin na pinapadaan tayo sa mga building dyan. Ah, uh, yun to sa may Fisher Mall. Ayan oh. Diyan tayo galing. Kabila sa may video. Ayan. Tapos pumunta tayo dito sa may ano, sa may Metrobank. Maya mga master, dadaan ulit tayo doon sa may doon sa ano ba yan? Basta dito, mamaya papakita ko sa inyo yung pangalan na hindi ko ano eh, hindi ko matandaan eh. Pero pinapadaan tayo doon araw-araw. Sana may bumili. Ayan. Kaya abangan nyo ako. Ayan. Kapag uh, may bumili, ayan, update ko kayo. Ayan. Ah, uh, next natin na pupuntahan mga master, itong ano, building na to. Yung Land Management Bureau. Ayan. Ayan yung building na yan. Kala ko akong tinatawag. Ayan yung building na to. Ayan. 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 Ah, Land Manage Management Bureau. Dadaan tayo yun. Baka sakali may bumili. Pwede ba yun, te? So yun mga master, ah, nandito na ako. Abangan natin kung kapag ka may bumili. Na. Salamat, sir. Thank you, thank you, thank you, thank you.
So yun mga master, kahit pa paano may bumili. Ayan, ah, uh, diyan sa Land Management Bureau. Ayan. Ah, uh, next, next, next may pupuntahan ulit tayo mga master. Ah, uh, yung kabilang building ulit. So yun, magkakadikit lang to mga master. Doon yung Land Bureau of ano. Ayan, doon. Tapos ito naman yung kasunod. Ayan. Ayan yung kasunod. Ah, ang pangalan naman ito, ano, ah, uh, Department of Local Government, Interior Local Government. Ayan, Mimaropa Region. Sa may D I L G. Ayan, building ng D I L G naman to. Ayan. Ah, tingnan natin mga master, antayin natin baka sakali may bumili. Sana may bumili mga master. So may bumili agad mga master. Ayan, antay-antayin ulit natin baka may bumaba pa. So yun mga master, sayang. Ah, marami pa sanang bumili. Ayan, ah, maraming salamat, maraming salamat sa kanila. Ah, sa mga bumili dyan sa ano, D I L G, mga suki ko dyan. Ayan, doon sa sa may ano, sa mga titulo sa Ano, Bureau Management. Uh, tapos dun sa may mga dinaanan ko, maraming salamat sa kanila. Sayang di ko nakunan yung iba mga master dyan sa may ano, sa may D I L G. Ah, uh, nalobot lang kasi yung ano ko, yung <clears throat> battery ko. Pero may extra akong battery. Ah, uh, ang problema hindi ko na charge mga master. Akala ko, akala ko full charge to mga master. Ayan, ah, uh, sayang may dala akong battery extra. Ayan, may extra akong battery. Kaso akala ko may ano, akala ko may laman, wala pala. Ayun, sayang, pero maraming bumili. Ayan, may mga bumili naman. Maraming salamat sa kanila. Pero mga master, di ko alam kung saan aabot yung battery na to, yung natitira. Ayan, uh, may konti pang bar. Ayun. Pero kapag ka, ano, naloban na talaga to. Ayan, siyempre hindi na ako magpapatuloy sa pag-video ko kasi talagang ang inaasahan ko kasi, ang inaasahan ko yung isang extra kong battery may laman. Eh syempre sa matagal nang hindi ako nakakapag-video, eh ang in-expect ko, kala ko may laman to mga master, wala pala. Sayang. Ah, uh, nandito pa lang ako sa may Quezon Avenue. Sa may Quezon Ave. Papunta pa lang ako doon sa area ko mga master, pero palubad na naman yung isa, one bar na lang. Kasi ibinalik ulit yung ano eh. Ibinalik ulit tong pinagpalitan ko eh. <clears throat> Pinalitan ko na to. Akala ko may laman. Oh, tek eh. Pero okay na, at least mga master, na-update ko kayo. Ah, uh, i-upload ko tong video na to. Ayan. At least na-update ko kayo kung anong ginagawa ko. Um, ayun, ganun pa rin. Uh, titinda pa rin ako. Siyempre yun ang, yun ang linya ko mga master. Yung pagbibendor, yung pagtitinda. Yun ang kinabubuhay namin mga master. Doon ako kumukuha ng panggastos sa araw-araw, pangbaon ng mga anak ko. Ayan, pambayad ng mga bills. So yun, um, so yun, maraming salamat sa makakapanood ng video to. Uh, about sa aking pagtitinda. Maraming salamat sa inyo, sa mga sulit na sumusuporta sa aking channel. Ayan, kahit kunti lang yung nanonood, okay lang. Ah, uh, walang problema <laughs> yon mga master. Ah, uh, so yun, ah, uh, siguro hindi ko na patatagalin, hindi ko na i-empty yung battery, may one bar pang natitira. So yan, hanggang sa muli mga master, dito ko natatapos yung video na to. Ayan, ah, uh, salamat sa inyo. Salamat, bye bye.